Guys, at pauwi na po kami.
Tapos na po man libre si Madam Junjun.
Tapos na po libre si Madam Becky at binigay na po namin yung aming pandesal. Becky, may barya dyan eh. Bigay mo na. Yan, ibibigay na po ni Becky yung coins sa kanya. Dito sa bata. Kaya malinis to, Toy, ha? Yan, bibigay na po natin kay Tutoy lahat ng barya. Pa. Ayan, oh, pambili niya ng biskwit.
Salamat po.
Salamat!
Salamat po, te.
Goodbye kay gabi na nandiyan ka pa. Taga saan ka?
Buka na lang po.
Bukana?
Ah, baka na dito.
O dito?
Doon.
Saan?
Doon po sa, ano,
Saan nga?
bye-bye.
Ah?
Asan ba bye-bye dito?
Dini, dini.
Ayan, gabi na ba't ka nandito?
Padagat.
Ha?
Dumating, kakadating ko lang po tayo, mga eleven na Nangingi lang po.
Ah, bakit ka nandito? Ay, ganyan ba? Ay siya. Pasensya ka na at barya na lang natira sa amin.
Hindi po, okay.
Ha? Kay, malinis to, malinis yan. Ha, pagpasensyahan mo. Ang pangalan mo?
Hindi po.
Lagi ka nandito? Ayan, gabi-gabi po siyang nandito. Sana makabalik kami uli nang madalhan ka namin. I-chat mo ako para may pagluto ka. <laughs> Ipagluto kita ng chiksilog. Yan, hayaan mo.
<laughs> Camilo Gracie.
Next time. <laughs> Next time na kami mapaano uli, ha?
<laughs> Ang pangalan.
Yan. Sige guys, kami po ay uuwi na. Kainin mo yan, Toy. Malinis yan, ha? Yan. At kami po ay pauwi na.
Ingat kaya ate.
Yes, salamat.
Salamat. Ang pangalan mo?
Ingat.
O, sige. Gabi-gabi ka nandyan. O, sige.
Jaya?
J R.
J R. Ah, J R.
Yan. Si J R pala siya.
Yung babae. Asa nang Dayroten?
Ayan. Kaming tatlo ay nainip. Nainitan.
Say.
Say, kasama
Hmm.
<laughs> Sorry pa naman ni Becky.
si Becky. Yan. Kami ay...
Hayaan mo na.
Saan ba tayo pupunta, Becky?
Naganood lang naman tayo. seven eleven.
seven eleven.
seven eleven, lilibre kami ni Becky.
<laughs> Sana
Salamat,
Lilibre kami ni Becky.
all.
Becky.
At may one K si Becky.
Sana all.
Ito.
Kaya may one K si Becky. Oh, yung one K na yan ay uubusin daw ni Becky sa
Sa amin.
Mm.
loob, sa amin.
Ay, kaya ililibre mo sa amin.
Sana all. Kami maniwala mama sa'yo.
<laughs>
Ayan, napagtripan namin, kami ay naglakad.
Trip, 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 trip.
Trip-trip na. <laughs> Pupunta kami ng seven eleven. Kami ay walang motor. Ay, may motor.
<laughs>
Hindi ako marunong magmotor. Tapos si Becky ay pag-aangkas namin, mapaplatan kami tatlo. <laughs>
Si Becky, si Becky na nakasakyan namin. <laughs>
Hindi, nagdadala ako.
Ay, aray ko.
<laughs>
Pawa, kami lahat bagong ligo.
Oo nga.
No, di ba fresh?
Fresh. Fresh kami.
Fresh kami tatlo. Pero mamaya tignan ko lang kung fresh pa rin. <laughs> Yan guys, kami ay mag-i-snack muna. Midnight snack actually. Kasi maglilibre si Becky.
Sana all.
Time check tayo, time check.
Time check.
eleven thirty-five.
Mamamatay yan.
eleven thirty.
<laughs> Yeah, eleven thirty-five. Kita nyo naman guys, walang katao-tao. May dumadaan man, mangilan-ngilan. Ayan.
Mabibilang.
Ang lakas ng trip namin.
Ang lakas ng trip namin.
Sa sobrang init, magpapalamig kami sa seven eleven. <laughs> Ayan.
Iuwi na namin ang aircon.
Para-paraan lang.
Yung aircon na bibili namin.
Para-paraan. Kaya nga. O, diba? O, kanya-kanya lang yan trip. Okay. Oh, picture muna. Doon ka dali. Picture muna tayo, Becky.
Becky, picture, picture, Becky, picture, Becky.
Becky, tigil.
<laughs>
Isa pa. <laughs> Aray, apa, may suklay pa pala akong dala.
Ako din.
<laughs> Ayan, at nandito na kami sa may B S U. Walang mananakot.
May sumilip sa bintana, ano?
Ah, pusa ka na.
<laughs> Takbuhan niya.
<laughs>
Ay, daw tatakbo. Huwag kayo. Huwag, hindi, maliwanag na kaya hindi nakakatakot. Last ng trip namin tonight. Update ko na lang kayo pag nasa seven eleven na kami.
Ang huli yan.
Ayan. Ha?
Bibili muna ako.
Magpapandesal daw muna kami bago pumunta ng seven eleven.
Bago pumunta na.
Thank you, Becky. Ayan, maraming salamat sa paglibre.
<laughs> Thank you, Beck.
<laughs> Salamat, Becky, sa paglibre sa amin ni Junjun. Sana bukas uli.
Becky, bukas ulit ha.
Matalisod ka, Becky. Para na akong naliligo sa pawis.
So sila, oh, sila yung sila, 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 sila.
Ah, nandito na po kami sa may, ano pa to? Bye-bye. At bibili na po kami ng hot pandesal.
Oh, give it you.
Yan. Pawisan na. Ibayad mo dyan yung one thousand, iyamot yan.
Mm.
Tapos twenty.
Ayan si Becky, manlilibre sa amin.
Oh, mamaya maniwala, maniwala si mama.
<laughs>
Ay, Becky, yung one thousand, bibili natin twenty pesos na pandesal.
Ang tahimik ng kalsada.
Maniwala ang mama kan.
<laughs>
Takot na takot po si Becky.
Nakakalibre.
Si Becky takot na takot na malaman ni Mama sana na manlilibre.
Hindi nakakalibre. Ay, ano na? Nangyari na kayo eh.
Si Becky, bakit ba? Ay, tunay naman, ano?
Oo nga.
Ah, bumulong.
Ay, na kayo ha.
Becky, ayaw mo pala ng yung isang libo eh, no?
Ah, oo.
<laughs> Pabili po. Ay, pala kape.
Ibili mo dyan dyan yung barya. Barya muna ibili mo. Pabili po.
Maria Mon.
Magkano bang kaya nyo? fifty?
fifty ako tala eh. fifty lang binigay sa akin ng mama.
Ayun nga, bili mo muna yung fifty. O, yung fifty.
Kano?
Yung one thousand ni Becky mamaya.
Ano? <laughs>
fifty. Ayan, salamat ate. Thank you, Becky. Uupo muna ako.
fifty pesos na Grace na.
Oo.
Yan. Thank you, Becky. <laughs> Bagong rep bagong reban pa, yaman.
Becky!
<laughs>
Hindi natalo sa games.
Ilang months na yan, Becky Chan mo? <laughs>
Uy, wag kang, wag kang ganyan.
Napasiblad na matalo nga to.
Hindi tayo lilibre niyan.
Oo nga.
Oh, patay na naman.
<laughs>
Yan, namatay tuloy. <laughs>
Hindi.
Yan, dito po ang malunggay. Pakita mo.
Oh, inang na yun.
Malung, Rod's Malunggay Pandesal.
Nakaganto din.
Located po ito din sa may, ano nga ba to?
Available here.
Globe Park.
Sa Globe Park.
Globe Park, Nasugbu, Batangas.
<laughs> Ang ganda ng, ang ganda ng view.
Katabi ng, <laughs> katabi ng, malapit sa sa P L D T,
<laughs>
Ang inang yun.
tsaka sa Globe.
Mm-hmm.
Siyempre, at tsaka si B S U.
Malapit din siya sa Value Mart.
Value Mart. Tapos walking distance na rin papuntang seven eleven, Denson Alpha Mart. Ayan.
<laughs>
Salamat.
Salamat, Becky.
May posibilidad pa kami manalo.
<laughs>
Thank you, Becky. Papa, eh, ito pong one thousand na ubusin ni Becky sa amin. Becky, thank you. Oh, sipain na ako ni Becky dito.
Maniwala.
Si Paika siya ni Becky, oh. <laughs>
<laughs> Tingin nga, tingin nga.
Mm-hmm.
Oh, tawa ng tawa. <laughs> Tawa ng tawa si Junjun. Ayan. At, ba, mahangin dito.
Ito, hangin. <laughs>
<laughs> Ayun oh. Ganito pala dapat ang exhaust fan sa amin.
Ang init!
Ay, syempre, hinihigop niya yung ano eh. Yung init sa loob, inilalabas niya. Ganito pala dapat. Tatanggalin ko na yung sa likod.
Becky, papayag ka. Taga-higop ng eighty yan. five hundred a day. <laughs>
<laughs> Yeah, Junjun, di na tayo lilibre ni Becky. Ayan guys, eto po yung Globe Park, banda roon.
Ito po ang Globe Park, guys.
Ayan, Globe Park.
<laughs>
<laughs> Ayan. Kaso lang ay ma- nakakatakot.
Wala kasing tao masyado.
Wala masyadong tao. Alas dose na po ng hating gabi ngayon. Ang trip namin ay magmalunggay pandesal, then kainin doon sa may seven eleven.
<laughs>
May mga sasakyan pa rin naman. Kasi masarap talaga lumabas. Ang hangin dito. No? Up, update ko po kayo pag nasa seven eleven na kami.
Bye-bye!
Bye-bye! Kami ng hot pandesal. Thank you. Kakainin namin doon sa seven eleven. Becky, pagdating sa seven eleven, wag na mag-games.
Oo nga,
Oo.
Oo.
Mikey.
At kakain tayo.
Gay, gay, gay. Gay, gay, gay.
Okay.
Magbak ka na diya.
Temo, nung papag-utin.
Ay!
Panalo kami dito ha, tamo.
Ayan.
<laughs>
Nung papaganon tayo, pawisan ako.
Hindi
Pero yung pag na tayo, nawala ng pawis ko.
Hindi ngayon nakapinagpawisan.
Ayan. Eto po yung papunta na ng ano to. Ah, possibly Boulevard, no?
Bye-bye. Mm-mm.
Bye-bye.
Bye-bye.
Ayan. Lakad-lakad pa po kami. Hindi po nakakatakot na dito maglakad kasi ay maraming ilaw, maliwanag. Ayan. Hindi po.
Hindi po.
Thank you po sa aming barangay captain, sa aming ex-barangay captain na si Tatay Uning, at sa aking, aming butihing bagong kapitan na si dating Ginoo Byron Bias.
Ang ganda oh. Yun yung pababis ko.
Yan. Di ba po? Ang ganda na ng <laughs> kay Becky.
And thank you rin po kay Becky. Sa nanlibre sa amin.
Dito po ako nag-elementary at nag-high high school.
Ay, ito dating school elementary.
Oh, dito ako nag-elementary. <coughs> Oh.
Uh-huh.
Grade five, grade six, first year, second year. Ayan.
Eh, house tour ko kayo mamaya sa bahay namin.
Ayan, bahay daw nila. <laughs> Gate pa lang.
Yun John Pilingera. <laughs>
<laughs> Oh, baka mat- i-guide mo naman si madam. Baka matalisod. <laughs>
<laughs>
Saka eh, kay, saka eh, M L, nagtihay, tilaob no.
Madam! Oo, hindi ka libre na.
<laughs>
Hindi talaga na, hindi talaga tinulungan si ano.
<laughs>
Sino?
Ano ba yun?
Yan, ang problema sa M L.
May problema na ba ang madam namin?
Yan guys, malapit na kami.
Konting hinga na lang.
Konting hinga na lang. Ang taas pala nito.
Madam, mataas ang ano.
Madam, mataas. <laughs> Oh, say, say, sa ulo.
<laughs>
<laughs> Sa ulo ang daan. Uten, ayan.
Mm.
Nagulat ako. <laughs> Yan. Safe na safe na po dito magdaan. Ah, maglakad.
Madam, may kahoy.
Kasi, may, kasi ay may mga, may mga security guard.
Ganyan naman Tesla, ano, e-bike, ganyan, tigil mo.
Oo nga. Hayaan mo. Ma- mangarap tayo ng mangarap. Malay mo matupad.
Noong December, may e-bike, tigil, lagi ka mag seven eleven tuwing gabi.
Apa naman?
<laughs>
Pati kung may pera tayo lagi.
Oo nga. Ayun, si Becky.
Ayan, ito po ang...
Dandanin niyo naman ang lakad.
Ah, dahan-dahan daw.
<laughs>
Hindi naman ganyan kaya bagal.
Oh, yan. Yan. Nawala yung pawis ko.
Yan, ito po ay trip lang.
Becky, may butas! <laughs> Malaglag ka na.
<laughs> Oh, malaglag sa kanal, oh.
Baka matuluyan ka na.
Kami po ay magpipicture daw din eh. Dali, Becky. Kunwari estudyante tayo, Becky.
Estudyante.
Papa.
<laughs>
Oo.
Estudyante na.
Ang lakas po na trip namin tatlo. Buti walang masyado, masyadong nadaan.
Patapos na to, patapos na.
Ba, pinagtatawanan na tayo.
Angati ako.
Pag may nakakita po sa amin. Ah, lapit na, konti na lang. Yan, ito po ang kainan sa Dalampasigan.
Ako po kakainin.
Ayan.
<laughs>
Ayan. Ito po ay masarap na kainan.
Hindi na pala to araw-araw bukas to, Grace.
Tuesday to twelve, ano?
Ha?
Hindi na pala yan araw-araw bukas.
eight P M.
Hindi na.
Oo, may, may limit na siya.
Bakit kaya? Hindi araw-araw na.
Hindi siguro ano. Si Becky sa Lunes, ako sa Martes.
To, Aldo.
<laughs>
<laughs> Ang lakas na trip.
Kaya po.
<laughs> Becky, marami na din yung pogi.
Ayun na guys, ayun na guys.
Yan na guys. Ang mga mata nyo busog dyan. Marami natambay dyan na gwapo paggabi.
Hey!
Say, oh, butas.
Madam Becky.
Becky.
Tama, tama na naman yan.
Ito patapos na. Oo, walang patapos na ano.
<laughs>
Makapag-video kaya ako doon.
Saan sa loob?
Ayan guys, hindi ko alam kung makapag-video ako doon. Medyo nahihiya ako.
Ako mag-video.
I-off muna natin.
Ako mag-video, ako mag-video.
<laughs> Ako design. Ano bang gusto niyo?
So guys, um, kulot-kulot ng buhok
Gini, Aldo, bilis, oh.
Kaya, dyan dyan.
cash.
Yun dyan, i-off mo na. Pasimple na lang ako mamaya.
Ako, ako, hindi mo ko nila mag-vlog. So gusto ko nga mag-vlog eh.
Oh, yan. Sige, gawin niyo.
<clears throat>
Ano bang gusto niyo? Ice cream.
Gusto ko kanton.
Init ah. Sa loob tayo.
Ito na kami ni Madam Becky's.
Thank you, Madam Grace.
Ikaw po, alam mo, pinahiram ka na nga ng case. Binigyan na
Guys, at pauwi na po kami.
Tapos na po man libre si Madam Junjun.
Tapos na po libre si Madam Becky at binigay na po namin yung aming pandesal. Becky, may barya dyan eh. Bigay mo na. Yan, ibibigay na po ni Becky yung coins sa kanya. Dito sa bata. Kainin malinis Tutoy ha. Yan, bibigay na po natin kay Tutoy lahat ng barya pa. Ayan, oh, pambili niya ng biskwit.
Salamat po.
Salamat!
Salamat po, te.
Goodbye kay gabi na nandiyan ka pa. Taga saan ka?
Buka na lang po.
Bukana?
Ah, baka na dito.
O dito?
Doon.
Saan?
Doon po sa, ano, sa bye-bye.
Saan nga?
Ah?
Asan ba bye-bye dito?
Dini, dini.
Ayan, gabi na, ba't ka nandito?
Padagat.
Ha?
Dumating, kakadating ko lang po tayo, mga eleven na yun.
Ah, bakit ka nandito?
Nangingi lang po.
Ay, ganyan ba? Ay siya. Pasensya ka na't barya na lang natira sa amin.
Hindi po, okay lang.
Ha, kay, malinis to, malinis yan. Ha, pagpasensyahan mo. Ang pangalan mo?
Hindi po.
Lagi ka nandito?
Mga,
Ayan, gabi-gabi po siyang nandito. Sana makabalik kami uli nang madalhan ka namin. I-chat mo ako para may pagluto ka. <laughs> Ipagluto kita ng chiksilog. Yan, hayaan mo.
<laughs> Camilo Gracie.
Next time.
<laughs> Ang pangalan.
Next time na kami mapaano uli, ha? Yan. Sige guys, kami po ay uuwi na. Kainin mo yan, Toy. Malinis yan, ha? Yan. At kami po ay pauwi na.
ingat kaya ate.
Yes, salamat.
Salamat. Ang pangalan mo?
Kaya.
O, sige. Gabi-gabi ka dyan. O, sige.
Jaya?
J R.
J R. Ah, J R.
Yan. Si J R pala siya.
Hindi naman babae yun. Yeah, yeah.
At siya daw ay gabi-gabing andoon. Malay mo sa pagpunta uli namin ay ma-tsempuhan namin siya. At ililibre siya ni Madam Becky.
Sana all.
At ipag-grocery siya ni Madam Becky.
Aba, sana oh, Madam Becky.
Kasama na ako. <laughs>
<laughs> Becky. Ayun na, sasakay tayo.
Oo.
Ayun, makikisakay nga kami. Ayan, at nalibre pa kami sa sakay.
Doon ka na sa loob. Dito na ako sa labas.
Ano tayo?
Dini.
Dito na.
Ay, di na kami sa loob. Kaya salamat kay paring Jerby. Ah, ayan. Ayan. <laughs> Libre kami sa pagsakay.
Hindi na ako makita, guys.
Hindi na makita si Junjun. Oh, di ba? Say, nakakarousel kami. Oh, di ba? Hmm. Salamat kay parang Jerby. Nasa likod si Becky. Yan, nakalibre kami ng sakay. Hindi na kami papawisan. At yung bata ay nakakaawa.
May hangin pa.
May hangin pa. Salamat, Madam Becky, sa panlibre sa amin, Junjun. Salamat sa papandesal. At saka sa, pa, sa akin sa, sa milk tea, sa iyo ay champurado.
<laughs> At saka, pandesal.
Tsaka pandesal. Yan, maraming salamat.
And nag-take out pa si Becky.
At nag-take out pa si ang aming madam.
Para kay Mama Sa.
Para kay Mama Sang.
Ate Grace, gano'n daw, magkano yung ano, C D F daw?
Ha? Ano daw?
Wala na, forty-five.
forty-five.
Eh di, ano, forty-five plus forty-five.
Ayan, ang libre si si Becky. Maraming salamat talaga. Hindi namin sukat akalain na kami lilibre ni Becky. Thank you talaga, Becky. Kami nakatambay lang sa labas. Nagaya si Becky. Kaya ako'y pantas na naligo. Yeah, thank you talaga, Becky. Iba pala ang mag-trip si Becky. Biglang yakag, biglang libre. Oh, say?
Oo.
Ah, habang siya ay nag-E M L, sabi, Junjun at Grace, tara mag seven eleven, de Goraket. Ha, sinarado ang Kadoks Corner.
<laughs>
At dahil kay Becky, minsan lang man libre si Becky.
Tatanda.
Putin, ano yun?
Dito, supply mo.
Ay, suklay ko, mamaya. Kaya malapit na kami sa aming hometown. Touchdown. Papasok na kami sa Rock Road.
Sa pinakamagandang daan.
Yan, we are passing the Rock Road. Rock Road. Sa pinakamagandang daan.
Kami sa magandang daan. Ay.
Yan, kami ay dadaan na sa bawal. Bawal pero pwede.
<laughs>
Hindi ako maka move on sa panlilibre ni Becky. Yeah, once in a lifetime. Naibs.
Ubos ang one K ni Becky.
Ubos ang one K ni Becky. Salamat, Becky. Talaga namang sulit. Ang init. Malapit na uli kami pumasok sa pugon. Kung saan mainit. Pa- para tayo may multo eh, oh.
<laughs>
<laughs> Ah, salamat po.
Thank you.
Thank you. Aray ko, aray ko.
Suklay.
Nakita mo ang suklay?
Bye. Ito, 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 nakita ko na.
Ayun, nakita na. Oh. Salamat, pare koy. Thank you.
Thank you. So, yun, nandito na po kami.
Tamay mo tayo dito.
Ha, oo nga. Dadalhin muna niya yun. Akin ang inumin ko. U P na eh.
<laughs>
Oh, bigay mo kay Junjun ang sukli. Yan. So, yun guys. Nandito na po kami at kami po ay nakakain na. Salamat sa paglibre ni, ni Madam. Ayan, wag ipakita. Yan, si Madam ay Becky ay nanlibre.
<laughs>
Thank you. Dali mo muna ang pasalubong natin.
Dali, pasalubong. Pasalubong ni Madam Becky. May pasalubong pa siya sa mga anak niya.
Ta- tatambay pa rin kami. Oh, pasalubong baka kay Kapoy. Bigay mo nga kay Kapoy. Daan mo. Ayan, pasalubong sa kanyang mga anak. Ah, upo mo ng init. Salamat, Madam Becky.